Hello guys! Welcome sa ating channel. Samahan niyo ako ngayon sa pagluto ng simpleng ulam pero sobrang sarap. Sa hindi pa po nakasubscribe, please don't forget to do it now. Marami pong salamat mga ninja. Ang ulam po natin ngayon ay tuyong isda na may kamatis. Sa panahon ngayon guys, kailangan po natin madiskarte sa ating mga ulam dahil napakamahal po ng ating mga bilihin ngayon. Kaya panoorin nyo guys kung paano natin ito gagawin hanggang sa dulo. Marami pong salamat mga ninja. Yan na po ang resulta sa ating pagluluto mga ninja. Napakasarap po yan. At hindi po yan mauubos sa isang kainan. Pwede po yan kinabukasan. Mga ninja, marami pong salamat sa inyong panonood.